Hello mga ka-farm, os pahangin na lang kita kadali kay sa basa ta sa singot ay blower dire dako kayo. Pwede siya para sa mga manok. Kung kaso nga init tayo, ang mga manok dili kay sila ma sa initan gani para yahay sa ilang pamatyag ba. Dili dahil sila mga matay kay kung once nga mainitan labing mga manok, so kadalasan damo gid siyang patay sa diri sa poultry. Naman ni siyang mga itlog mga kabricks, mga ka-farm, mga farm. Nan. Ini nga manok daghan kayo. Kini usa pa lang nagkamalig. Daghan pa kay ni nang di gid basta-basta siguro tagiya dire kay grabe. Nga pagka-itlog ko sa usa ka cage ini nga ni upat ka manok ang masulod. Sa duha tulo upat, upat yung itlog nila upat. So kung mangitlog lang gid sila tanan, grabe daghan gid kayo. Ang tanawan ninyo. <coughs> Ano ilang mga itlog oh. Daghan kayong harbisonon sa mga boy. So congrats sa mga boy. Ako sa itihan ko na sign, igakot ko iti. Sila mga boy, mga tigpakaon na ni, sila po ang magharvest ani. So daghan kayong itlog. Tulo ka ingani or depende sa manager, gamay-gamay bang nga ni. Para sa hay duha, usa ka one row kanang gamay lang one row. Kani siya gitawag ni siya nga butterfly. Kay ang tawag niya porma murag tako sa butterfly. Pagpatuka iduso-duso ra sa tornilyo. Mga ka-farm. May mga nagtrabaho sa poultry, shout out sa inyo ah. Congrats, nakalaw tayo kamo sa pangharvest ng itlog. Yun lang.